Hello guys, King Heart is back. I'm here na naman. So nandito naman tayo ngayon. Pasensya na kayo kung ngayon lang tayo nakagawa ng video kasi nga sira yung phone natin. Buti nga ngayon nakahiram. So guys, ngayon nandito tayo ngayon para pagandahin yung ating gulong gamit nito. Ito pala ay paint marker o tire paint. Ayan. Toyo paint. Hindi mo na kailangang bumili pa ng mamahaling gulong o di kaya mga accessories para pagandahin yung gulong mo. Kasi sa halagang 50 pesos, makikita mo na kung gaano kaganda yung motor mo. What? What the fuck? Yung gulong ng motor mo. Ito nga pala ay paint para lagyan mo ng design yung motor mo. Actually, first time kong gumamit nito eh. Sabi kasi nila, maganda daw ito gamitin. So, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano ito gamitin step by step. So, samahan nyo ako. Tara, pagandahin natin yung gulong natin. So, ngayon guys, ito nga pala yung gulong natin. Ayan, kung makikita nyo. Bagong bili ko po yan. Kararating lang. Binili ko po yan sa Shopee sa halagang 1,280. Ito nga pala ay ilalagay ko sa harap ng motor ko, yung Rusi Swiss Mono. Ayan. Ang size po nito ay 180 by 17. So mula 70, 80 by 17 na stock ng gulong ng Swiss natin, eh ginawa ko siyang 180 by 17. Fan kasi ako sa mga malalaking gulong. Kaya pinalakihan ko yung aking gulong. Ito ang sa harap, 100. Yung sa huli naman ay 140. So malaki na yung gulong ng motor natin. So bago natin ito install, pagandahin muna natin gamit itong paint marker. So samahan niyo ako. Try natin to kung anong kalalabasan. Tara. So ayan guys, ang una-una po natin gagawin sa paggamit nito ay i-shake po natin, ganyan. So ang kulay na gagamitin ko ay red. So i-shake muna natin. So pagkatapos, kunin natin yung ito. So kung makikita niyo yan, pindutin niyo lang para lumabas yung kanyang ink. Ganyan. Oh, ayan. So pag lumabas na ganyan, so pwede na nating i-try. So